Ng memorandum circular na sinususpindi niya yung
Sabi ba ni teacher, ano, hindi na kayo papasok sa Monday?
naman isang M C indefinite suspension, yung uh, tinatawag na consolidation, application
Hindi, wala pa siyang sinabi.
Ah.
for consolidation.
Kasi, di ba, ano, ano, tumawag ako sa kaklase ko.
Yun po yung pahayag ng pambansang pamunuan ng Piston.
Oo.
Kasi minsan, ano eh,
Ano?
Uh, bibiyahe kami dahil kabuhayan po ang nakataya dito.
wala pa daw sinasabi si ma'am kay kila mama.
Kaya ba nilang pakainin yung libo-libong mga pamilya ng mga driver at bus
Ay, good morning mga kaGiGiL. Asus Marisa, kwentuhan kami ng kwentuhan eh. Ayan. Gumawa na ako ng kape ko, no? Tas ang almusal natin ito lang. Parang ano ako magluto. Kaya may pansit canton, merong baguette, meron tayong cheese. Tas nag ano, <clears throat> nag ano lang ako ng itlog, hard-boiled egg. Ayan, tas may pandesal pa dyan. Yan ang ating almusal ngayon. At maya-maya, uwi ako Olongapo. Ayan. Tapos, maglalaba muna pala ako. Ayan. Okay mga kaGiGiL, have a blessed day ahead. God bless you all.